Ba dyan, dapat Pasay ka lang, ah, sa Cubao. Cubao.
Tama ba? Tama?
Tama ba? Nahuli mo siya, nagbaba ng pasahero sa Pasay, sa Rotonda. Tama?
Tama po yung ano.
Oo. Kaya mo tinikitan, ang pagkaintindi mo sa prangkisa, hindi siya authorized doon. Dapat sa Cubao siya magbababa. Tama?
Ang ano
Hindi, ang tanong ko sa'yo. Hinuli mo siya kasi nagbaba siya sa Pasay.
Opo.
Eh, ang sinasabi mo sa kanya, authorized lang siya dapat sa Cubao, Quezon City. Tama?
Mali po, sir.
Ano ang sinabi mo?
Ang sinabi ko po, authorized siya magbaba ng, kasi regarding po sa provincial buses po, sir.
Oh.
Ah, regarding po sa Memorandum Circular two thousand nineteen dash zero zero one, sir.
Oh.
Ang pagbababa po ng pasahero, sir, sa mga provincial bus, sir. Doon po bababa, magbababa, sir, sa P I T X po. Sa Par-, Parañaque Inter, ano.
P I T X. Ibig mo sabihin, hindi siya authorized magbaba sa Pasay.
Opo.
Brother, adjudicator, ang linaw-linaw niyan, route, Pasay, Tabaco City, Albay, via Quirino Highway, Naga City, with authority to convey passengers to Cubao, Quezon City. Nagbaba siya sa Pasay. Tinikita niya dahil ang gusto niya sabihin, doon lang siya pwedeng mababasaan
Sa Parañaque Inter, Inter, sa P I T X po, sir.
sa P I T X.
Opo.
May terminal kayo sa Pasay?
Mayroon po, sir.
Saan?
Sa Don Aldrin po.
Hmm.
Sa dating Gold Line Terminal po yun, sir.
Malapit dito.
Sa tapat po mismo, sir, ng binabaan ko.
Tapat mismo. Oh.
Saan galing yung pasahero?
Galing pong Bicol, Tabaco po.
Hmm. Ang linaw, brother. Oh, baka ito si Brother Hans, oh.
Sa franchise po, okay na. Wala naman question yan.
Oh. Oh, malinaw. Pasay. Hindi in-indicate dito na exact position, exact location. Magkano ang multa ng pag out of line considered colorum kung one million?
Opo, one million.
Oh.
Pambas.
Brother, walang nakalagay na specific eh. Pasay City, Tabaco City, Albay. Tapos tinikitan mo, out of line. one million ang multa nito.
Bali po kasi, sir, doon po,
Oh, tsaka muna, ilan taon ka na sa service?
seven years, sir.
Seven years. Mm, adjudicator, hawakan mo ang papel. Mm.
Kung i-check na rin namin siya, no, kung talaga naman tama si sir, i-outright dismiss na namin para regarding sa
Kasi ito, brother, ang mabigat dito. Nahuli siya ng July twenty-three.
And ngayon is thirty. One week na.
Opo.
One week na siyang walang hanap buhay. One week nang nakagarahe ang bus. Brother, with all due respect, yung tao natin, turuan natin, ang laking perwisyo eh.
Sige ko, eh, wala namang problema regarding sa apprehension na kung talagang mali si enforcer natin, tutulungan naman.
Mm-mm. Mm. Hindi, ang gusto natin, kayo naman ay professionals at talagang kayo yung proper authority to decide. Kailangan ma-resolve ito as much as possible today kasi ilan ang anak mo, kapatid?
Apat po.
Apat.
Dalawang college po.
Dalawang college. Pitong araw na siyang walang hanap buhay. Ang bunso mong anak, ilang taon?
Ano po? sixteen.
Six years old. Imagine, oh. Ay, alam mo yung anak, yung pamilyang mahirap, brother. Isang araw lang hindi makapaghanap buhay, gutom ang buong pamilya.
Oo, naintindihan namin yung ko.
Oh, brother. Oh, galingan nyo. Kung tama ang panghuli ninyo, wala akong pakialam, kahit pakapamilya ko. Imagine, ang ginugutom mo, buong pamilya. Mm. Yan oh. Brother Hans, hindi naman ako mag-abala dito kung alam kong tagilid ang laban eh. Kasi wasting time.
Ah, yes po, po.
Mm. Yan oh.